Hello guys, uh, good day. Sa ngayon po ay dito po ako sa ano, sa mga abalong. Kasi yung gumagawa ng kulungan ng manok, ng native ko na manok ay hangover daw sila kagabi. Kaya sabi nila ay ipagkuha ko daw sila ng ano, pagkuha ko daw sila ng talbos ng abalong. At siyempre lagyan ko ng ano, yung labahita na isda. Kasi gusto nila daw mag ano, mag ano, maghigop ng sabaw para tanggal ang kanilang hangover. Bali ito po yon. So para hindi makati yung gugulayin kong talbos, yung kukunin ko po ay yung dito sa ano, bandang pinakailalim. Yung ganito, yung hindi naaabot ng ano, ng sikat ng araw para hindi po makati. Mas okay po yung ganito guys. Yung ganito, yung maliliit lang. Mas masarap at hindi po makati. So hanggang dito lang muna. At ako'y kukuha na ng aming gugulayin para haluan po ng isda.